Ayan guys, magandang araw pala sa atin lahat. Meron na naman tayong panibagong tutorial at panibagong video. Ayusin natin yung lock ng pinto na nabubuksan kahit naka-lock na. Ito, yan o, nawasak na yung pinakang naglalak sa kanya pag sinarado natin yung pinto. Yan o. Mapapansin nyo, butas na. Wala nang naghaharang. Kaya pag itinulak yan, wala na. Kakailang talaga pagka magsi-CR dito. Yan. Wala na. Yan. Yan ang problemahin natin ngayon. Kaya yan mga boss, panoorin nyo at kung paano natin nagawa ng solusyon yan. Yan. Ang gagamitin niya pala natin mga boss ay ito lang. Kahit ano, kahit ito, long nose ang gamit ko, pwedeng pliers lang. Tapos nagkuha tayo ng manipis na bakal, tapos pinind lang natin yan. Tapos nilagyan natin dito ng butas, yan, itutornilyo natin dun sa dito. Tutornilyo natin yan dito. Dalawa, tapos dito. Dito hindi na natin pwedeng tornilyohan yan gawa ng sasabit na yung pinto natin. Kung mapapansin nyo, lapat na lapat yung pinakang pinto natin dito sa hamba. Yan, lapat siya. Kaya hindi natin pwedeng ganito ang lagay niya, no? Yan. Kaya hindi natin dito pwedeng tornilyuhan yan. Yan, hindi pwede. Kasi tatama dyan yung pinto. Hindi rin masasarado ang gawa ng dikit na dikit nga yung pinto niya dito sa kanyang hamba. Kaya dito tayo magtutornilyo. Ang tanong mga boss, paano naman dito gagalaw yan? Ganito ang ginawa natin dyan, no? Nagka tayo dito ng bahagya, yung sakto lang dun sa butas, dun sa pinakanlock niya. Tapos itutupi natin yan doon paloob, tapos ito pababa doon. Kaya yan ang pinaka magiging silbi niya mamaya na lock. Kaya kahit dito lang tayo magtutornilyo. Kaya ayusin muna natin ito. Stop. Pakita ko muna sa inyo mga boss kung ano yung mga gagamitin natin. Ito nga pala yung binid natin na yero. Tapos pliers, tapos wala tayong makuhang tornilyong maiksi lang. Ito lang yung nakuha natin na medyo mahaba. Tapos kailangan din natin ng screw driver. Kaya mga boss, kabit na natin. Kailangan sakto lang to dun sa butas. Medyo ano nga pala, lalagyan natin, ibibind natin ito ng bahagya. Yan, ganyan muna natin. Tapos pipilutin natin ito ng bahagya dito. Yan, kung mapapansin nyo dito, pipilutin natin ng bahagya yung papasok dun para pag pasok ng lock, automatic, hindi tayo mahihirapan paglabas mamaya. Pag kasi may kantong ganyan, mahirapan sasabit yan dyan, kaya medyo ibibind natin paloob.
Mas maganda sana kung ang gamit nyo yung plies talaga, hindi yung long nose. Pag long nose, pangit. No? Mas maganda sana yung plies at pantay dapat yung ano natin, yung pag-bend. Sabi nung nakita sa atin na ginagawa natin to, masyado na manipis yung bakal natin. Hindi naman natin pwedeng kapalan. Gawa ng tatama nga dun. Saktuhan nga lang yung sa ano natin, yung dito. Kaya sakto lang tong bakal na ito. Matibay muna ito mga boss at itutornilyo natin to. Yan. Ang pangit ng pagka-bend natin kasi long nose yung ginamit natin, hindi plies talaga. Try natin kung okay na. Ah, okay na to siguro. Kaya, yung ito nga pala mga boss, ito yung sinasabi ko sa inyo, pinaka-lock nito. Yan. Ipasok natin yung pataas, tapos ito, ipapasok natin pababa. Yan. Mamaya na natin ito ipapasok, tutornilyo muna natin para makita natin yung pinakang sagad niyan. Tornilyo na natin yan. Kaya unahan muna natin dito mga boss na tornilyohan sa baba. Dapat yung maliit na tornilyo sa ano, para nag-aalangan ako baka sumabit na sa pinto. Abot kaya sa kabila. Tuloy-tuloy yun.
Hirap tuloy yung <laughs> Iba, edit mo na lang. Madali lang naman. Iikot ka pa naman ng ano eh.
Ang bala yan. Yeah mga boss, okay na ang tatlong tornilyo. Matibay na yan. Kasi alanganin na dito pag nilagay natin, oh. Tutukod yung tornilyo dito gawa ng lampas, oh. Lampas siya, tatamaan ng pinto natin. Kaya huwag na natin lagyan. I-lock na lang natin to. Yan, tapos i-lock na natin to. Yan. Yun. Tapos to, pilutin din natin pababa.
Kaya mga boss, na ikabit na natin, nalagyan na natin ng dalawang tornilyo. Dito, so, hindi na natin nalagyan itong isa. Gawa ng alanganin na yun, sabi ko kanina. Sasabit yung ulo ng tornilyo, dapat maliit lang. Pwede naman lagyan pagka gumalaw. Maghahanap lang tayo ng maliit na tornilyo. Babangga kasi dito sa ulo ng tornilyo yung pinto natin. Kaya ano, ayan. Okay na. Nailock na natin dito. Pinasok natin pataas. Ayan, pinasok natin. Tapos to, lagyan natin dun sa pababa. Kaya okay na yan. Tibay na yan mga boss. Oh. Kahit pa, wag lang tatadyakan. Wasak talaga yan. Gawa ng plastic lang naman to eh. Yan, testing natin kung masasara na natin. Whoop. Okay na. Okay na mga boss. Hindi na kaya. Oh. Diba? Bukas. Okay. Sarado. Yan. Okay na. Okay. Whoop. Medyo tutulak lang natin ang bahagya. Gawa ng medyo sisikip na ng konti. Gawa ng, sabi ko kanina, lapat tong pinto dun sa hamba. Kaya medyo itutulak natin ng bahagya. Yan. Okay na. Oh, kahit hilahin yan, hindi na yung matatanggal. Okay. Yun lang mga boss. Lagi natin tatandaan na hindi porket nasira ang isang bagay ay tatapon na natin. May mga paraan para ayusin. Yun lang mga boss. Maraming maraming salamat.